Ngayong araw, October twenty-six, twenty twenty-five, ang pinakamahalagang laban ng ating pambato na si Christian Balunan sa kanyang karera. Tatapatan ang I B F champion na si Pedro Taduran ngayong gabi. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang exclusive boxing updates mula dito sa P M I Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon T V. Masasabing ito ang pinakamahalagang laban sa karera ni Christian Balunan, ang Cebuano Pride mula Konsolasyon na ngayon ay haharap sa kapwa Pinoy na si Pedro Taduran para sa I B F Minimumweight World Championship. Gaganapin ito ngayong linggo, October twenty-six, sa San Andres Sports Complex sa Malate, Manila, at tiyak na magiging mainit ang bakbakan sa pagitan ng dalawang mandirigmang Pilipino. Si Christian the Challenger Balunan, twenty-five anyos, ay may malinis na record na twelve wins, walang talo. May pitong panalong galing sa knockout. Isa siya sa pinakamasigasig na boksingero mula dito sa P M I Bohol Boxing Promotions at Villamor Boxing Gym, mga kilalang pangalan sa paghubog ng mga top prospects sa bansa. Sa ngayon, si Balunan ay rank number three ng I B F, dahilan upang makuha niya ang mandatory title shot laban kay Taduran. Ayon kay Balunan, akong ipasalig nga buhaton nako tanan kutob sa akong makaya para makadaog ani nga away. Dili lang ni para sa akong kaugalingon, kundi para sa akong pamilya ug sa tanan nga nisuporta kanako. Isang pahayag ng determinasyon sa batang boksingerong nagmula sa simpleng pamilya, ngunit dala ang apoy ng mga Boholano at Cebuano. Samantala, ang kanyang makakatunggali ay hindi basta-bastang kalaban. Si Pedro Kid General Taduran, twenty-eight anyos mula sa Libon Albay, ay may record na eighteen wins, apat ang talo at isang draw na may thirteen knockouts. Siya ay dating world champion at kasalukuyang I B F Minimumweight title holder matapos depensahan ang kanyang korona noong July twenty-eight, twenty twenty-four sa Shiga Daihatsu Arena sa Japan, kung saan tinalo niya si Jinjiro Shigekawa sa pamamagitan ng split decision. Ito na ang ikalawang beses na ididepensa ni Taduran ang kanyang titulo. Dalawang Pinoy, parehong gutom sa tagumpay, parehong may layuning magbigay karangalan sa bansa. Para kay Balunan, ito ang pagkakataong patunayan na siya ang susunod na world champion sa Pilipinas. Para naman kay Taduran, isa itong misyon na ipakita na siya pa rin ang hari ng minimum weight division. Sa huling paghaharap nila kahapon sa official weigh-in, parehong nasa one hundred four point three pounds ang dalawang mandirigma. Tanda na handang-handa na sila para sa isang malaking digmaan. Ngayong gabi sa San Andres Sports Complex, matutunghayan natin kung sino ang mananaig, ang hamon ng kabataan ni Christian Balunan o ang karanasan at lakas ni Pedro Taduran. Isang laban ng puso, determinasyon at dangal ng Pilipinong mandirigma. Abangan kung sino ang magwawagi sa I B F World Minimumweight Championship.
Kumong Bol-anon di ni Bang Ginoo ang giya usa mo parang malinog o bagyo di makatarog. Bulanog dugo siguradong barog.